Marami kasi maraming plastic.
<laughs> Maraming plastic ngayon, no? Pati Coke may plastic na sa loob. Hindi pa yan nabuksan, no? Paano nangyari to? Paano nangyari may silupin? Oh. Oh. Ayan, may tindera, oh. Oh, sinauli kasi ito kasi may silupin. Oh. Paano mo yan? Hindi pa yan binubuksan, oh. May crack ba? Wala. Wala, di ba? Kayo na humusga sa Coca-Cola. Coca-Cola pa naman. Bakit ganito? May silupin. Akala ko ice. Silupin pala. Yan. Legit, guys. Silupin nga. Ano to? My God. Coca-Cola, ano na?